Ito holy water.
Ah!
Bigay ko sa'yo.
Ay!
Galing sa Vatican.
Ma, kailangan ko ba ng holy water? Kasi ako ba ay ano ba kasalanan? So, eto na nga mga HubbyBees. Welcome back, Happy David!
Welcome back to me.
Ano ba sa lubog ko from Cambodia?
Kiss!
Okay. Thank you.
Yeah. Dapat ma-okay ka na sa sipon mo.
Yeah. At dito si Mama B! Welcome back!
Oo.
Galing U S, fresh from U S, si Mama B.
Oo, hindi pa nakaliko, hindi pa lahat.
<laughs> Pero ma, thank you kasi nilutuan ako kagabi ni Mama ng log arroz caldo.
<laughs> Arroz caldo.
Si Mama B ang nagluto ng arroz caldo kinain ko kagabi. Thank you, Ma.
Oo, welcome.
Tinulungan siya ni Ate Rose at saka ni Tia Julie.
Um,
Thank you, Ma. Kumusta U S, Ma?
nakakapagod. I enjoyed a lot. Nakasama kong anak ko naman.
Nag-enjoy ka? Yes. Si Ken, ang kapatid, ang bunso kapatid ni David.
Oo.
Di ba?
Oo. At saka si Kirsty sa Europe.
Ay, oo nga, nag, ay, oo nga pala. Social ni Mama, galing Europe, tapos after Europe, nag-U S.
U S, first time ako nag-travel na mag-isa.
Hindi ka napagod, Ma?
Mm. Exhausting. Very exhausting. Nakakapagod. Kaya lang masaya.
Oo.
Ay, Rai! May pasalubong pala ako sa'yo.
Yes, Ma. Hala!
Oo.
Totoo ba?
Siyempre naman.
Kila Ate Rose, meron din?
Meron din. Of course.
Hala, thank you, Ma.
Oo, pakita ko sa'yo.
Ay, thank you po. Sige, Ma. Thank you.
Okay.
Ala, excited na ako.
<laughs>
May, may pasulubong sa atin si Mama, Ma. Si, si Mama, let's go, let's go. Nasaan? Excited na ako. Thank you, Ma.
Pero, ito yung gusto ibibigay ko sa'yo.
Ah, sa Europe?
Oo, sa Europe.
Ay, ang ganda!
David!
Ay, oo.
Oh, galing kay Mama. Yan, ano yung Mama, hilig ka sa lalaki. Charis.
Ah, hindi!
Patigil ako. Ano yan?
It's David the statue.
Oh my God!
David, ayan.
Akala ko kasi lalaki.
Hindi,
Charis.
Hindi.
David.
Susi.
Tapos, ito, ito holy water.
Ah!
Bigay ko sa'yo.
Ay!
Galing sa Vatican.
Ma, kailangan ko ba ng holy water? Kasi ako ba ay ano ba kasalanan? <laughs> Charis lang.
Hindi ah. At saka ito, ah, alam ko, ano, magpili ka lang which one.
<laughs> May holy water bigay sa akin si Mama. Thank you, Ma. Ay, gusto ko yan.
Ay, yung rosary na bracelet.
Yeah, may bigay sa amin.
Magpili ka.
Pili kami ng isa daw sa rosary na bracelet. May pili tayo dito. Pili mo ako. May akin black. Akin yung black.
Yes. Sabi nila daw kasi pag grocery, dapat binibigay.
Na bracelet.
Hindi binibili.
Binibigay. Ito, bigay ito sa akin.
Black sa'yo?
Oh, nauna ako.
Walang pink?
Ito galing sa Italy ito ha, sa ano.
May purple ah. Ay!
Uy, Italian leather?
Wow!
Oo, so magpili lang kayo niyan.
Social!
So, you choose.
Thank you, Ma.
Magpili kayo. Tig-isa kayo.
Teka lang. Sige, pipili pa ako. Mga ano to? Uh, Italy leather na wallet. Thank you, Ma.
Ito. So, which one nga napili?
Ito, Ma. Kulay black na pili ko.
Black? Ah, okay.
Tapos sa wallet, teka lang. Pipili tayo ng magandang wallet.
Mm-mm, which one sa'yo?
Wait lang. Parang ba't ko itong kulay na to? Ito sa akin, Ma.
Uh-huh. Oh, sa'yo, David.
May sa akin ito. Nakakuha na ako.
Okay.
Italian leather na wallet.
Ito brown.
Ah.
Na brown. Pero ito yung brown.
Yes, mas gusto ko the dark brown, sa'yo light brown. Thank you, Mama.
Yes.
I love you.
Thank you, Mama. We love you.
Ayan.
Hey, Julie. Ano ulam natin?
Yung nagsaing ako ng sinaing na tulingan.
Hala, kakain ako. Nagugutom ako. Nasaan? Ito ba nasa palayok?
Oo. Di maliit lang dinalo ko kasi isang kilo lang yan.
Kaya tama ta. Ah, dapat tinamihan mo na. Ay, sarap. Kakain ako, Tia. Thank you.
Ang uh, paborito kong sinaing na tulingan ni Tia Julie, ang ulam namin. Grabe, natatakam ako. Tia, sa susunod niyong pamamalengke, dahil paborito natin ang tulingan mo, bumili ka na ng dalawang kilo. Damihan na natin kasi masarap din niya na piniprito at saka ginagata, di ba? O kahit tatlong kilo na bilhin mo.
Oo.
Di ba? Matatagal. Ano naman yan eh, pwede namang i-ref, di ba?
Oo.
Sige, thank you. Tia, palagpasin ako ng Habibi Collagen, ha? Ano, watermelon. Thank you. Ito na ang ating paboritong sinaing na tulingan ni Tia Julie. Oh my God, excited na. Lalaway na ako, Tia. Yum! Meron siyang kasamang taba. At syempre, masarap na kapartner ng ating tanghalian, ang Habibi. Watermelon ang iinumin ko today. Ate Rose, it's dinner time. Wala pa sila Happy David. Nagwo-work sila.
Kakain.
Kasama si Mama Maluno.
Oh, kakain na po kayo, sir?
Kumain, kumain na ba kayo?
Hmm, tapos na po. Kami Tulingan po.
Ano kinain niyo ulit? Tulingan? Kumain ako ng tulingan kaya tanghali. Pero, syempre, dahil paborito ko yan, kakain ulit ako niyan. Yan na nakakainin ko, Ate Rose. Yan din na.
Okay po, sir.
Thank you. Si Tia Julie, natulog na?
Ah, bumaba na po.
Kumain na rin siya.
Opo, tapos na, sir.
Okay, thank you. At hindi ako magsasawa dito sa aming sinaing na tulingan na may taba. Kanina lunch ko, Ate Rose, dinner pa rin hanggang ngayon.
Opo, sarap.
Hindi nakakasawa.
Oh, sarap po, sir.
Sarap talaga, no?
Opo. Gayahin ko rin po yan, sir, pag uwi ko.
Yeah. Oo, magluto ka na sa inyo, Ate Rose, palagay mo sa kanila. Madali lang naman eh.
Opo, madali lang po.
Yes. Pauwi ka naman, di ba?
Opo.
Lutuan mo sila doon.
Opo, sir.